Mister President, according to Senator Cayetano, ito'y labaga, labanan ng mga abogado. Hindi po ako abogado, Mister President, but I just would like to manifest my observation.
Alam mo, Senador Bato, at sama na natin ito si Robin Padilla. Lagi niyong sinasabi ah, na kayo ay hindi abogado. Tuwing may session kayo dyan sa Senado, binabanggit niyo yung mga ganyan. Alam na namin yan eh. Kahit naman siguro yung mga kasama niyo senador dyan, alam na alam na nila yun, na hindi kayo mga abogado. Nahalal lang kayo bilang mga senador. Alam naman na namin yung mga background nyo eh. Kagaya mo, Sir uh, Bato, isa kang uh, dating pulis sa Davao. Naging P N P chief, tapos naging kandidato ka sa, kumandidato ka bilang senador at nanalo ka. Itong si Robin Padilla naman, eh, dating ex-convict, yun ang sinasabi niya. At uh, artista. So alam na namin yun. Sa inyo kasi lagi niyo binabanggit yung hindi kayo abogado. Alam niyo, habang binabanggit niyo yung mga ganyan, lalo lang kayo nagmumukhang ano yung kengkoy. Alam niyo ba yung kengkoy? Nakakatawa yun, di ba? Yung nagpapatawa, yung gano'n, nakakatawa. So, dapat yan, hindi niyo na binabanggit. Kung sa ano, alam na namin yan. Ulit-ulit niyo na lang binabanggit yung mga ganyan. At yung mga ibang kasama niyo senador dyan, eh, matik na yun. Alam naman nila na yun eh. Uh, hindi naman yata nila kayo minamaliit tungkol sa bagay na yan. Hindi naman kayo minimenos. Di ba? Uh, pantay-pantay naman yata ang tingin nila sa inyo. Kumbaga sa ano eh, senador sila, senador din kayo. Kumbaga pantay-pantay lang kayo pagdating dyan. Kasi kaya yan dapat hindi nyo na binabanggit. Kasi habang binabanggit nyo yan, parang kayo ang nagmamaliit sa sarili nyo. Lagi nyo sinasabi yung ganyan. Ito ay aking uh, opinion lang naman. Kumbaga sa ano eh, meron tayong uh, malayang pagpapahayag ng ating saloobin at opinion. Uh, hanggat na hindi naman tayo nakakapanakit ng damdamin ng uh, kapwa natin. Pwede natin pahayag ang ating uh, saloobin. Kumbaga sa ano eh, meron tayong freedom of speech. Di ho ba? Tama po ba?
The verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte be dismissed.
O, kagaya nito, Senator Bato. Patawa ka na naman. Ba't ko nasabi? Eh, isipin mo. Hindi mo pa napapakinggan yung kabilang side o yung uh, prosecution o mga prosecutor. At hindi pa nakikita ang mga ebidensya, hindi pa nailalatag. Kumbaga sa ano, wala pa nasisimulan. Gusto mo kagad, i-dismiss. Meron bang ganun? Huwag na siyopaw. Kung si Sara nga eh, sabi, sabi ni Sara, di ba? Gusto nga rin niya matuloy yan. Nakahanda na nga sila, di ba? Meron na siya mga abogadong haharap. Kumbaga sa ano, nakahanda na rin siya. Tapos ikaw, kumukontra. Di ba? Eh, tama nga. Hindi ka abogado. Kaya kung naiisip mo yan, dapat alam mo yung kung ano yung nakasulat sa institusyon natin. Di ba? Oh, na dapat litisin ang dapat litisin. Oh, dapat yan itinutuloy. Hindi yung wala pa nangyayaring paglilitis, gusto mo uh, i, ano na, i-dismiss na. Yan, kung iisipin mo, eh, para din naman kay Sara yan. Ah, hindi lang naman para sa mga Nag, uh, nagsampa ng kaso. Para din kay Sara yan. Kasi kung wala naman talaga siyang ginagawang masama, eh di ma- malilinis yung kanyang pangalan, di ba? Oh, pero kung may kasalanan naman siya, eh at least eh doon kayo humatol. At least pinakinggan nyo yung side ng bawat isa. Hindi yung naghatol ka na, eh hindi ka pa nakakapa, hindi mo pa napapakinggan yung side ng kabila, at hindi mo pa rin napapakinggan kung paano ipagtanggol ni Sara yung kanyang sarili. Meron bang ganun? Parang wala pang nangyayaring ganun ah, sa, kasay- sa kasaysayan ng Pilipinas ah. Kasi sa pangkaraniwang kaso, di ba, pinapakinggan muna ng huwes yan o ng husgado bago magkaroon ng judgment, di ba? Nagkakaroon muna ng paglilitis bago magkaroon ng judgment. Eh ikaw naman, nag-judge ka na kagad, hinusgahan mo na kagad ng dismiss, hindi mo pa napapakinggan yung mga inilatag o yung kaso, di ba? Ang gusto mo lang kasi, eh, eh, maipagtanggol si Sara. Eh si Sara nga gusto niyang malitis din siya eh. Ikaw naman kumukontra. Nanumpa pa naman kayo bilang mga hurado o judge. Dapat uh, tumayo kayo sa gitna, maging patas kayo sa paghatol. Huwag yung may kinikilingan kayo. Dapat uh, humatol kayo base sa mga ebidensya. Dapat ganun. Or kung meron man kayong kikilingan, eh bahala kayo. Basta importante, uh, pinakinggan nyo muna yung ano, mga inilatag na ebidensya. Dapat mapakinggan nyo muna yung panig ng bawat isa. Hindi yung gusto mo agad dismiss na. Ano yun? Meron bang ganun? Gusto mo shortcut eh. Akala ko ba guided ka ng, nag-guidean ka ng Holy Spirit? Guided ka by the Holy Spirit? Parang hindi naman eh. Kasi kung nag-guidean ka ng Holy Spirit, hindi sana naisip mo yung tama. Di ba? Tama ba yung nag-judge ka kagad? Dismiss ka agad? Hindi mo pa nalilitis yung kaso. May judgment na. Mali yun. Kahit saan daanin yun, mali. Di ba? Shortcut yung ginagawa mo eh, Mister Bato. Uh, hindi tamang proseso yung ganun. Di ba? Lagi nyo binabanggit yung dapat dumaan sa proseso, yung mga ganyan, ganun, proseso, proseso. Eh, yung naiisip mo shortcut eh, hindi tamang proseso. Siguro naman kahit ikaw, Senador Bato, kung halimbawa mga kinasuhan ka o meron kang uh, uh, kinasangkutan na uh, mga anomalyang nagaganap, di ba? At alam mo naman na sa sarili mo na wala ka namang ginagawang masama o wala kang kasalanan. At bigla ka nilang hahatulan ng sasabihin sa'yo, uh, ikulong ka or dismiss ka. Kailangan siyempre may paglilitis, di ba? Hindi mo pwedeng shortcut. Kailangan dumaan sa due process. Gusto mo bang ikaw halimbawa, eh, hindi mo man lang maipagtanggol yung sarili mo at uh, kinasuhan ka na kaagad at uh, hinatulan ka na kaagad. Siyempre, duma- kailangan dumaan tayo sa mga proseso, di ba? Gaya nga na sinasabi niyo, proseso, proseso, kailangan may due process. Gaya na sinasabi ng kaibigan mo si, ano, si Robin Padilla. Ha? Kailangan daw, uh, uh, wag daw palundag-lundag. Kailangan daw dumaan sa due process. O kaya nga itong nangyayaring ito kay uh, V P Sara, eh ano ba to? Eh di ba due process naman itong ginagawa ng uh, Senate at saka ng uh, ng Kongreso, di ba? Eto, pakinggan mo yung uh, sinasabi ni kaalyado mong Robin Padilla.
Ako po ay ex-convict. Kaya ako po ay sanay sa korte. Ako po ay laging humaharap sa korte. Lahat po ng mga proceeding ng korte naabutan ko na hanggang po sa pagkakakulong. Kailangan po siguro maipaintindi po natin sa lahat na due process. Kailangan dumaan po tayo sa due process. Hindi po tayo pwedeng palundag-lundag.
O ayan ha, malinaw na malinaw yung sinabi ng katropa mo si Robin Padilla. Ang sabi niya, uh, wag daw palundag-lundag. Dapat dumadaan sa due process. O di ba? Eh buti pa nga yung tropa mo, naisip yung due process eh. Di ba? Eh hindi rin naman siya abogado, pero alam niya yung due process. Eh dapat ganun ka rin sa Senator Bato eh. Ha? Hindi yung dismiss ka agad, lumundag ka kaagad. Hindi ka na nag, hindi ka na dumaan sa due process. Sablay yun, mali yun. Kaya kung ano yung sinabi ni Mister Robin Padilla, no, ah, sabi niya, ah, huwag daw palundag-lundag, kailangan dumaan sa due process. So, ah, ibig sabihin, kailangan dumaan sa masusing paglilitis. Kailangan dumaan sa tamang proseso, uh, sundin yung batas o yung konstitusyon. Yun ang tamang proseso, di ba? Sumunod tayo sa batas at sa konstitusyon ng uh, ating uh, uh, saligang batas. Hindi yung uh, dismiss ka agad, hindi na dumaan sa proseso, lumundag ka agad. Eh, sablay yun. Kaya kayo ni Robin Padilla magkakontra dun eh. Si Robin Padilla gusto niya dumaan sa proseso, huwag palundag-lundag. Ikaw naman lumundag, ginawa mo kaagad, dismiss. Sablay, di ba? Palpak.